No, mga lods, sali na. Tatlong pares na kits ang mapapanalunan at saka isang pares na African lovebirds yan mga lods. Sa halagang one hundred, may dalawang entry ka na mga lods. Ibig sabihin, dalawa yung pangalan mo sa Tambiolo mga lods. Tapos, ang maganda pa rito, kung taga Metro Manila ka, ano yan, ah, balik taya mga lods. Yun naman taga labas ng Metro, ah, ba, Pampanga to Cavite, ganyan, yan, may discount sa pamasahe. Makikita nyo yan sa mga channel ko mga lods. Yung panoorin nyo yung mga mahabang video, yun, makikita nyo kung ano yung mga partida doon mga lods. San ka pa, pag nanalo ka, balik yung ano, uh, tinaya mo. Kasi sa one hundred, dalawang entry na yon mga lods. Kaya sali na mga lods bago magsara yung parapol natin kasi marami nang sumasali para maibola na natin to mga idol. At saka pala, kung taga Metro Manila ka lang, pre-deliver na to mga lods. Pre-deliver na, yung ginigas mo babalik pa sa'yo mga idol. Ayan. Depende na sa'yo kung ititip mo sa rider na lang yon. Ayan. Kasi may sarili na akong rider mga lods. Dadating na lang, bigay mo na lang address mo. Mga taga-probinsya naman, may discount. Kasi ang sagot ko lang hanggang two hundred. Lagpas sa two hundred kung out of Manila ka, yon, pwede na, ano, dagdagan mo na lang papunta. Pero hindi ka lugi yun mga lods kasi apat na ano to, apat na pares bali mga lods, na puro mga solids. Kaya sali na mga lods.